Ano ba daw ang throwback? Na-encounter mo na ba ang salitang throwback? Ito ay nangyayari kapag tayo ay nag-i-inbreed ng ating mga alaga. So patuloy natin pag-usapan ito. Ito ay nakapaloob pa rin doon sa ating topic na inbreeding. Ngunit bago tayo magpatuloy, ay ating munang pinapasalamatan ang lahat po ng nag-subscribe na ating channel. At ikaw, baka hindi ka pa nag-subscribe, abay mag-subscribe ka na at nang hindi ka mahuli sa ating mga usapan. At hindi ka rin mahuhuli sa mga binibigay nating mga pabuya sa ating mga subscriber. Maraming salamat pala sa lahat ng mga subscribers natin. Okay, pagpatuloy tayo, ano ba daw ang salitang throwback? Na-encounter mo na ba ang salitang throwback? O throwback o pagtapon pabalik? Ibig sabihin, ito ay halos hindi mo na nakikita at muling ibinalik, muling itinapon sa iyo. So ito yung salitang throwback. So, paano nangyayari ito? Kapag ikaw ay nagpapalahi ng anumang hayop, at example natin ang manok. Nagpalahi tayo ng manok, nag-inbreed tayo ng halimbawa pula sa pula. Halimbawa lang ito mga sasabungin, although hindi ako nagsasabong. Nagpalahi ka ng pula na inahin at pula na tandang at nag-anak sila ng ibang kulay. Ang tawag doon ay throwback. Hindi mo na nakita sa kanilang mga magulang ng babae, magulang ng lalaki, ngunit kung minsan nagtataka ka, may lumabas na ibang kulay sa kanilang anak. At ito ay kakaunti lamang. Hindi ito marami. Kapag ito ay marami, ibig sabihin ay hindi pa ito throwback. Talagang nandun pa ito sa kanila. Maring lulo o lula na ang iyong ginamit ay ibang kulay, lumabas ito kaagad. Ang example ng throwback dito sa Pilipinas, ang nagpasikat ng gusto nito ay yung kilalang breeder ng mga sasabungin na manok. Walang iba kung hindi si Sir B-Boy Enriquez. Napanood ko minsan ang kanyang video tungkol dito sa kanyang white kelso. Itong white kelso niya ay throwback lang pala ito. Meron naman siyang puti sa kanyang manukan. Yung kanyang tinatawag na Thompson White at saka yung kanyang mga pile dati. Itong chocolate white kung tawagin nila. Kung kaya noong nagpalahi siya ng kelso sa kelso, nagduda siya na nasingitan ng puti yung inahin, nakastahan, kaya nag-anak ng puti. Kaya nung next na nag-breed siya, sinigurado niya naka-single breeding, nakakulong talaga yung lalaki at babae.
Ngunit may lumabas pa rin na puti. Kaya ang ginawa niya, tinawagan niya yung supplier ng kanyang materyales na galing sa Amerika na si Johnny Jumper. Doon niya kinuha yung mga kelso na pinalahi niya. At tinanong niya, nagduda siya kung puro ba ang binigay sa kanya. Bakit may lumabas na puti? So, doon niya natuklasan na mismo doon sa kay Johnny Jumper, may pailan-ilan din na lumalabas. May konti. Konti lang talaga, libo-libo pag nag-breed yan sila eh. Pero doon sa libo-libo na, may lumalabas siguro mga isa hanggang 10, mga 1%. So, ang ginawa niya, dahil nasiguro niya na purong kelso itong binigay sa kanya, itinabi niya naman itong puti na lumabas. Susunod na pagpalahi niya, meron ulit. May lumabas ulit na puti. Tinabi niya uli. Hanggang sa nung bandang huli, itong puti sa puti na ang kanyang ginawa. White kelso sa white kelso na tinawag niya. At lumabas na mas okay sila compare doon sa pula na kanyang pinapalahi. At ngayon sumisikat siya dyan sa kanyang white kelso. Hindi lang naman yan sa ganon. One time, naalala ko rin na nagpalaki ako ng binili kong 45 days na sisiw. Although yun, di natin alam kung gaano talaga sila kalapit na magkamag-anak yung mga sisiw na yon. Nung pinalaki ko at pinalahi ko kasi sabi ko para magbibenta ako ng sisiw ng 45 days yung kanilang mga anak. Ngunit may lumabas na may mga itim-itim sa likod. Hindi naman sa purong itim. May lumalabas na itim-itim sa kanilang likod. So yun ay nag-throwback sa nang ganong kulay. Hindi lang sa manok. Kahit kuminsan sa ating mga alagang kambing. May nakita ko noon dito, may banda Cavite na purong Boer daw yun, pero puting-puti. Pero ang hugis, Boer lahat. Itsura, Boer. Kulay, ang iba. Hugis ng katawan, ganon din ang mukha, hugis. Kasi iba talaga ang mukha ng Boer kumpara sa, lalo na sa native na mga kambing natin. Pero ang kulay niya iba, purong puti. Kasi ang Boer, alam natin may kulay ang kanyang ulo. Puti ang katawan at medyo may kulay sa ulo. Yung purong puti. Maring sa mga ibang breed din ng ating mga manok, kapag nag-inbreed tayo, na-encounter natin ito, nagto-throwback. Tulad sa akin sa ngayon, nag-inbreed ako nitong aking mga black meat chicken. So itong black meat ko kasi ay binabago ko, dinidevelop ko kasi maninipis ang katawan. Gusto ko palakihin.
Compare sa mga black meat na nakuha ko, na acquire ko no, na medyo manipis. Pero gusto ko mapanatili na kahit lumaki sila, itim pa rin ang kanilang balat, itim ang laman at itim ang buto. Gusto ko walang magbabago doon. Ngunit ang nagbago talaga kasi ang pinanghalo ko ay picom. Hindi yung palong na tuwid lang na ganon. Picom. Ngayon lumalabas na purong picom ang kanilang mga anak. Napanatili ko at hindi pa ganon ka-develop ang katawan kasi binabalik ko pa rin doon sa black meat para ma-maintain ko yung itim. Pero picom na sila. Kahit na binabalik na binabalik ko sila doon sa black meat ko, picom pa rin yung lumalabas. So, ina-expect ko na balang araw mag-throwback ito, magtapon pa rin sila ng straight comb. So, hindi ko masabi na hindi ito puro kapag nagtapon siya ng straight comb. Actually, itong ating mga alagang mga manok ay nanggaling naman talaga sa iba't ibang lahi. Nabuo lang ito dahil sa galing ng mga breeder nag-produce nito. Ito nag-breeder ng mga Black Australorp, breeder ng mga Rhode Island Red, Dekalb Brown, Dekalb White. Yung mga breeder na yan, nag-inbreed sila at nakuha nila yung kanilang gusto. Nagkaroon na sila ng identity sa kanilang mga manok na yan. At yung mga yan, kapag ating i-breed, magto-throwback yan. At huwag mong isipin na hindi puro, huwag mong pagdudahan ng iyong supplier. Dito lang sa aking kaibigan, meron siyang Brahman. Yung isa niyang Brahman, mas darker kumpara sa iba. Iba talaga itsura niya. Darker siya. Kapag hinalo mo, parang hindi nila kapatid. Although Brahman, alam natin na iba-iba ang kulay, maraming klase ng Brahman. Hindi lang itong kilala natin at nakanawayin. Actually, itong aking Brahman dito, ay mga kanawayin lang talaga. Pero meron akong nakitang iba-ibang kulay. Basta sila ay matangkad, manipis ang katawan. Yung ganun po, karakteristik ng Brahman, maninipis ang katawan, makapal ang balahibo sa paa, malaki tingnan. Pero kapag hinipo mo yan, kahit gano'ng kalaki tingnan, makapal lang po ang balahibo niyan. Hindi katulad ng mga asil. Dito may mga asil din tayo sa ating manukan. Kung ano yung tingin mo, yun na yun. So yun po yung throwback na tinatawag. Kung mangyari yan sa inyo, huwag ninyong isipin na hindi puro. Nangyayari talaga yan, lalo na sa mga nag-i-inbreed ng mga magkakamag-anak. Nagto-throwback. So yan ang isang resulta ng inbreeding. Hindi lang doon sa lumiliit yung mga anak, bumabansot, pumapandak, nagiging sakitin yung ibang mga anak. Nagkaroon din po ng ibang kulay. Ganun po ang nangyayari kapag nag-inbreed tayo. Kaya yung makuha natin doon sa gustong-gusto talaga natin, walang sakit, eksakto yung sukat, sila ay yung kung ano yung gusto mong kulay, Ang tawag doon ay seed fowl. At sa sunod yan naman ang ating pag-usapan. Yan po ay sa inbreeding din, nakapaloob sa salitang inbreeding. Ganon po kametikuloso ang inbreeding. Lalo na dito sa akin na hindi komersyal ang aking pagpapalaki. Hindi sila lumalaki sa mga commercial na feeds. Kung inyong maalala na marami tayong mga black soldier fly dito. May mga larva na ating pinapakain sa kanila. So ayaw kong lumaki kasi sila sa mga commercial feeds kasi for meat production ako at akong kumakain mismo. Gusto ko organic ang kanilang paglaki. Ngunit dito sa ating space ay hindi tayo masyadong makakapag-alpas dahil maliit lang ating area, marami ng kapitbahay. Kung kaya maliit lang din ang ating production at nagbibigay tayo ng larva ng black soldier fly. Malaki po ang natipid sa patuka. Kasi sa isang linggo, nakaka-produce ako ng larva na at least 5 to 8 kilos. So yun po ang natitipid ko sa patuka. 5 to 8 kilos ang nalilibre kong patuka. Maliit lang din po kasi. Pwede kong lakihan ngunit walang space. Kaya sa sunod ating pag-usapan ang iba pang mga aspeto o nangyayari kapag tayo ay nag-i-inbreed. Maraming salamat sa inyong panonood at abangan ninyo ang susunod pa ating mga video at huwag kalimutan i-like ang ating mga videos at mag-subscribe. I-click ang bell button. Nang sa ganon, ma-notify kayo, inform kayo tungkol sa iba pa nating mga video. Maraming salamat. God bless po sa lahat.